Problema sa barangay nila Aling Esther ang baradong mga kanal. Tuwing umuulan kasi, umaapaw ang tubig mula sa kanal.
Yung mga basura napupunta sa mga kanal. Ayun.
Nagko-cause po ba yun ng ano, ng flooding po if in case po na?
Oo, kasi yung tubig dapat papunta sa kanal, hindi umiibabaw pupunta sa kalsada.
Upang maaksyonan ito, nagtulungan ang mga residente at opisyal ng barangay sa pagsasagawa ng clean-up drive.
Maganda, mayat. Wala nang masyadong tubig sa kalsada. Maayos na ang daloy ng tubig, walang basurang naipupunta sa kanal, walang nagbabara.
Ang nasabing aktibidad ay pakikiisa lang ng barangay sa National Clean Up Drive na tinawag na Barkada 2023 o Barangay at Kalinisan Day ng DILG, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan.
Wen ta day kua la unay, day kanal ti mostly nga inkua mi idiay, in-clear mi ngay ta day mapan idiay buwid di river. So nga kapilitan naglinis tayo idi kua nga day Sunday.
Karamihan sa mga nakolektang basura noong linggo ay mga plastic wrappers. Maliban dito, nagsasagawa din ang barangay ng clean-up drive kada buwan. Hinihikayat nila ang publiko na maging responsable sa pagtatapon ng kanilang mga basura. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.